Ang mga anak ni Jacob. Nakita ng Panginoon na hindi mahal ni Jacob si Leah, kaya niloob niyang magkaanak si Leah, pero si Raquel naman ay hindi. Nagbuntis si Leah at nanganak ng lalaki, at pinangalanan niyang Reuben. Dahil sinabi niya, "Nakita ng Panginoon ang paghihirap ko, at ngayoy tiyak na mamahalin na ako ng aking asawa." Muli siyang nagbuntis at nanganak ng isa na namang lalaki. Sinabi niya, "Muli akong binigyan ng Panginoon ng isang anak na lalaki, dahil narinig niya na hindi ako minamahal ng aking asawa." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Simeon. Muling nagbuntis si Leah at nanganak ng isa pang lalaki. Sinabi niya, "Ngayon, magiging malapit na sa akin ang aking asawa, dahil tatlo na ang anak naming lalaki." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Levi. Muling nagbuntis si Leah at nanganak ng isa na namang lalaki. Sinabi niya, "Ngayon pupurihin ko ang Panginoon." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Juda. Mula noon, hindi na siya nagkaanak. Ika-30 Kabanata. Si Raquel ay hindi pa rin nagbubuntis, kaya nainggit siya kay Leah. Sinabi niya kay Jacob, "Bigyan mo ako ng anak dahil kung hindi mamamatay talaga ako." Nagalit si Jacob sa kanya at sinabi, "Bakit Diyos ba ako? Siya ang nagpasya na hindi ka magkaanak." Sinabi ni Raquel, "Kung ganoon, sumiping ka kay Bilha na alipin ko para kahit sa pamamagitan niya magkaroon din ako ng anak." Kaya ibinigay niya si Bilha kay Jacob bilang asawa, at sumiping si Jacob kay Bilha. Dumating ang panahon na buntis si Bilha at nanganak ng lalaki. Sinabi ni Raquel, "Kinuha na ng Diyos ang aking kahihiyan. Tinugon niya ang panalangin ko dahil binigyan niya ako ng isang anak na lalaki." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Dan. Muling nagbuntis si Bilha na alipin ni Raquel at nanganak ng lalaki na pangalawang anak nila ni Jacob. Sinabi ni Raquel, "Napakahigpit ng labanan namin bilang magkapatid, at nagtagumpay ako." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Naphtali. Nang hindi na magkaanak si Leah, pinasipingan niya kay Jacob ang alipin niyang si Zilpah. Nabuntis si Zilpah at nanganak ng lalaki.
Sinabi ni Leah, "Parang pinalad ako," kaya pinangalanan niya ang sanggol na Gad. Muling nanganak si Zilpah ng lalaki na pangalawang anak nila ni Jacob. Sinabi ni Leah, "Lubha akong nasisiyahan. Ngayon tatawagin ako ng mga babae na masiyahin." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Asher. Anihan ng trigo noon. Pumunta si Reuben sa bukid at may nakita siyang tanim na mandragora. Kumuha siya ng bunga nito at dinala sa ina niyang si Leah. Pagkakita noon ni Raquel ay sinabi niya kay Leah, "Bigyan mo rin ako ng mandragora na dinala ng anak mo." Pero sumagot si Leah, "Hindi ka pa ba kontento na kinuha mo ang asawa ko? Ngayon kukunin mo pa ang mandragora ng anak ko?" Sinabi ni Raquel, "Kung bibigyan mo ako ng mandragora, pasisipingin ko si Jacob sa iyo ngayong gabi." Mag-aagaw dilim na nang dumating si Jacob mula sa bukid. Sinalubong siya ni Leah at sinabi, "Kailangang sa akin ka sumiping ngayong gabi, dahil binayaran na kita kay Raquel ng mandragora na dala ng anak ko." Kaya sumiping si Jacob kay Leah ng gabing iyon. Sinagot ng Diyos ang panalangin ni Leah at siya'y nabuntis. Nanganak siya ng lalaki na ikalimang anak nila ni Jacob. Sinabi ni Leah, "Ginantimpalaan ako ng Diyos dahil ibinigay ko ang alipin ko sa aking asawa." Kaya pinangalanan niya ang kanyang anak na Issachar. Muling nabuntis si Leah at nanganak ng lalaki na ika-anim nilang anak ni Jacob. Sinabi niya, "Binigyan ako ng Diyos ng mabuting regalo. Pararangalan na ako nito ngayon ng asawa ko, dahil nabigyan ko na siya ng 6 na anak na puro lalaki." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Zebulun. Hindi nagtagal nanganak si Leah ng babae, at pinangalanan niyang Dina. Hindi rin kinalimutan ng Diyos si Raquel. Sinagot niya ang kanyang panalangin na magkaanak din siya. Nagbuntis siya at nanganak ng lalaki. Sinabi niya, "Inalis ng Diyos ang aking kahihiyan." Kaya pinangalanan niya ang sanggol na Jose, dahil sinabi niya, "Naway bigyan ako ng Panginoon ng isa pang anak."